Yan guys, ikwento ko sa inyo ang aking journey. Uh, kagabi, galing akong Batangas, papunta ng Odiongan. Ang problema, napasarap ako sa aking kaibigan dito. At napunta ako sa Caticlan, which is nandito lang sa kabilang isla yung Boracay. ten minutes nandun ako. So ayan, nandito kami ngayon sa To Go at pabalik na uli ng Odiongan. At yun o, mga tropa natin, oh. Mabait na staff. Ayan. Kunin natin sila ng Boracay. Ayan, sila tropa tigs, oh. Pop ka muna. Ayan, mga tropa tigs, oh. Ano nangyari sa akin kagabi?
Tropang full vlog.
Ano nangyari sa akin kagabi?
Naligaw.
Ha?
Naligaw na landas, napunta ng Caticlan.
<laughs> Hindi ako sa Boracay.
Ayun.
At ang pinakamaganda nilang si ate. Ay, oh, di ba? Mm, pumose pa.
Yeah.
Mm.
Ah,
At syempre, ano, full vlog.
Sarap at malaki pa, pwede sa matanda, dalaga at binata.
Mm. Mm.
kahit kanino pwede mangipin o wala.
No.
Abot ang ngiti pag ito ay nalasap na.
Yeah, boy.
Full vlog.
Masarap at malamig pa, pwede sa matanda, dalaga at binata.
Kahit kanino pwede mangipin o wala. Abot langit ang ngiti. Nalasap na.
Jeng, jeng. Yun.
Ayun na.
Baby Rosemary. Baby, come to Papa.
Wow!
Halika na rito. Oh, ayun, oh.
Roswell. Hi ka, Roswell.
Hi ka muna.
Yeah.
Hi. Oh, di ba? Yan.
Come to Papa daw. Welcome to Papa.
Yan. Guys, mukhang dito na ako makakapag-asawa. <laughs> Ay, si ate, oh. Ate, dalaga ka, dalaga. Dala na. Oh, huwag ka maglala, dadalain pa kita. Joke lang. Yung maganda nga stop, oh, di ba?
Good afternoon po. Welcome aboard.
Oh. Oh, kayong tatlo dito, ah, sa Cool Vlog, ninong kayo, okay lang.
Fake loan. Okay.
Ninong, ninong.
Ninong. Masamang tumanggi.
Ninong, yun, oh. Masamang tuwag. Ayan, oh, napakababait na staff dito. Dito lang yan sa To Go. Saint Anthony Padua. Tapos dito Cafe Bar. Quick Mart. Oh, saan pa kayo? Kompleto rito. May stop toys. May mga souvenirs. Yan, oh. Oh, di ba? Hindi naman ako nagmamadali. Yun, no? At syempre, ang pinakamaganda sa front desk, si Ma'am
Lord.
Flory. Yan, Flory. Ba't parang puro mga bulaklak ang tao dito? Kasi tingnan mo, Flory, si Rosemel. Rosemel, ang...
Roseman.
Rosemel, ayun o. Ay tayo. Rosemel, pag ako hindi na uli bumaba rito dahil sa iyo. Di ba? Tsaka si ano, ayan o, tumatakas po, nag-i-internet po.
Ultraman.
Uma-attack si Ultraman.
Ako si Ultraman.
<laughs> Ayan o. Ultramel! Ay, Ultramel. Ah, Rosemel, ayan o. Isang smile naman dyan. Kaway-kaway konti.
Oh my God.
You know.
Pag pag na, it's Rose Bell, sir.
Rose Bell, sorry. Rose Bell. You know. Thank you, Rose Bell. Sayang ang tato. Ayan. Ito naman si Ate Vicky Belo. Ate Vicky. <laughs> Isang kaway nga dyan, ate.
Wow!
Ate, smile.
Wow!
Okay, te.